Kamusta, mga kalahi? Andito na naman tayo sa panibago nating video. Ang lulutuin natin ngayon ay sinulbot, isang pagkain dito sa probinsya ng Mindoro. At dito nga ay nagbabalat na tayo ng saging na saba. At mga bata, mag-ingat tayo sa paggamit ng kutsilyo kung kayo ay magluluto ng ganito. Ang sinulbot nga pala ay isang uri ng lutong saging na tinunaw na asukal at kinaramelize at nilagyan ng tubig at inilagay ang saging. Ganun lang siya kasimple, mga idol. Tara, samahan nyo kami magluto. At ito nga ay unti-unti nang napupuno ang ating lagayan, mga kalahi. So ayan, ganyan ang proseso ng pagluluto ng sinulbot. At tingnan nyo ang aming gamit na sabang saging, mukhang matamis at masarap. So ayan, malapit na mapuno ang ating lagayan, mga kalahi. At sana ay mag-enjoy kayo sa panonood ng pagbagsak ng mga saging dito sa aming lagayan, mga idol. At dito nga ay nagsisimula na kami mag-prepare ng aming paglulutuang tungko at mga gamit. At dito ay nagsimula na kami maglagay ng mga gatong. At naglagay na rin kami ng apoy at saka ng kawali at pinimula na magpainit at tunawin ang asukal dito, mga kalahi. Ganyan ang proseso, ayan. Lalagay nyo lang ang asukal sa mainit na kawali, mga idol. At hihintayin natin siya mag-caramelize tulad nito. Unti-unti na siyang natutunaw. At pag tunaw na siya, ay ganito na ang kakalabasan. At maya-maya lang, pag wala nang ganong buo-buo, ay lalagyan na natin siya ng tubig katulad ng ganito. Ayan, mga idol, lalagyan na natin siya ng tubig. At unti-unti lang po ang paglalagay dahil magbubuo-buo ito. At yan, nagbuo-buo na nga. At haluin lang ito ng haluin para matunaw, mga idol. At sinunod na rin namin ang saging para lumasa ang asukal at dumikit dito sa saging. At habang nagluluto kami, may mga dumaan na estudyante at nakakamiss mag-aral, mga idol. Parang wala kang iniisip na problema. At hindi rin pala nila pinalagpas ng Kuys Kalahi nyo ang maglaro ng basketball at mag-try na magdakdak sa ring dito na kanilang ginawa. At ayan na nga, traveling na nga ang inyong lolo at sablay pa nga at mukhang napagod siya, mga idol. At dahil napagod ang lolo nyo, ay ayan, magpapahinga tayo sa duyan. Ang duyang ito ay ginawa lang nila at sinabit sa puno ng mangga. So ayan, mukhang enjoy na enjoy at ang sarap talaga ng hangin dito sa probinsya, mga idol. At dahil sa paghihintay, naluto na natin ang ating sinulbot at ayan, at hindi na nga pinalampas ng Kuys Kalahi nyo ang unang sandok. Ang sarap talaga niya, mga idol, simpleng pagkain lang.